R M N Tutok Lindol.
Mula po sa Surigao, dako naman tayo dyan sa Butuan dahil ilang mga pasyente sa ospital naglabasan matapos po ang pagyanig ng malakas na lindol. Ilang mga estudyante naman hinimatay. Kasama natin sa balita si Radyoman Prince de las Marias ng R M N Butuan.
Agad na naglabasan ng ilang mga mag-aaral at mga pasyente sa ospital ng Butuan City matapos ang pagyanig ng malakas na lindol bandang alas nuwebe kuwarenta kaninang umaga. Karamihan sa mga mag-aral ay nawala ng malay matapos ang paggalaw ng lupa. Ilang mga tao rin sa mall ang agad na naglabasan matapos may mga parte nito ang nasabing establishmento ang nawasak. Pansamantala namang isinara ang Magsaysay Bridge sa ngayon dahil sa mga nakitang mga biyak nito at hanggang ngayon ay wala pa rin kuryente sa probinsya ng Agusan del Norte habang inaalam pa sa ngayon kung may mga nasugatan o nasaktan sa nasabing pagyanig. Kasama mo sa R M N D X B C Butuan, Rediman Prince de las Marias, Tatak R M N.